Wow, kain ikaw ng herbal. Tanglad yan, guys. Kasi malambot ang poops niya. Siguro may hindi natunaw sa tiyan niya. Pag nakain niya yan, gagaling na yan. Dali. Bukas kasi ang pintuan kaya distracted ka eh. Kain. Pag nakain niya yan, pag nangata niya yan. Kasi ang mga pusa, guys, pag masakit ang tiyan or ano man, kumakain yan ng damo. Yan. Kainin mo. Dali. Ubusin mo ha. Yan. Kumakain sila ng damo, guys. Lalo pag alam nilang masama ang pakiramdam nila. Alam nilang gamutin ang sarili nila. Kaso nga lang dito kasi sa amin, hindi sila makababa. Kaya ako na lang ang kumukuha ng mga damo-damo sa baba. <laughs> Ayan, oh, nakainan na niya yan. Ginangata-ngata lang niya. Umiiyak na naman si Clover. Dali, kainin mo. Kanina guys, nakakain na siya ng isang mahabang ganito. Pangalawa na yan. Nilalaro lang niya pero mamaya kakainin niya yan. Naglinis na siya ng bibig kasi busog na siya siguro. Kumain na kasi siya eh. May bago na naman siyang gusto eh. Ayaw na naman niya ng Royal Canin. Gusto na naman niya Sheba na lang. Naging choosy siya, masama kasi ang pakiramdam niya. Masama ang pakiramdam. Ayan. May bago na namang treats ang mga dagol. Ayan guys, oh. Sa Ace ko to nabili. Ayan. Kaya yan si Itim, hindi maalis sa tabi ko. Ika-almusal pa lang, gusto treats na naman. Ayan. Bow and wow. Bikini Man. <laughs> So, ayan guys. Ayaw pa rin kumain ni Siopao. Ipapaubos ko tong tira niyang Sheba. Yan o. Sheba.
Ito ngayon ang favorite niya eh. Baka kumain. Kasi ayoko muna sanang lumabas-labas kasi malakas ang hangin tapos maulan. Kasi nga alam mo naman na nandito pa si Katrina. Hindi pa rin umaalis. Ayan o. Shiba. Chicken breast. May tira pang konti. Simutin natin kasi ang mahal nito eh. Isang kainan 70 pesos. Yan. Try natin. Kasi kumakain naman siya, guys. Malakas siyang kumain. Kaya lang ngayon ay machoosy. Ah! Di pa ako tapos maglinis. Ah. Dali. Kain na. Ubusin mo yan. Meron ka pa dun, oh. Mamaya iinom ka ng dextrose powder, ha. Iti-dissolve ni Mama. Ubusin mo yan pareho. Diyan ka lang muna. Hindi ka lang lalabas, hindi kita ikukulong dyan. Siopao! Laging nasa tabi ng mga plato yan. Sama pa pakiramdam? Magaling na? Hindi magaling ang herbal ni Mama? Ay, hindi magaling ang herbal ni Mama. Inom-inom ikaw ng ano, oh. Ng anong ininom ni Siopao Pao?
Dextrose powder. Dextrose powder ang ininom niyan para gumaling. Tapos lemongrass. Galing-galing ng herbal ni Mama. Galing-galing. Pinkish na ulit ang mga bibig. Nag-aabang na naman ng ipis. Kaya nasisira ang tiyan eh. Mamaya ubusin mo to ah. Dextrose powder yan. Para gumaling na ng tuluyan. Inom-inom dextrose powder yan. Pinkish na ulit ang nose-nose, oh. Galing-galing naman. Nag-aabang na naman ng cockroach. Kaya yan nagkakasakit eh. Aray, aray. Nangangagat na, nangangagat na. Magaling na yan. Nangangagat. Nangangagat-kagat na yan. Badbad na ulit. Talaga, ikaw talaga. Baba dyan. Kung saan-saan ka nakakarating, kaya ka nasisira ang tiyan mo eh. Ay. Ayan yung food mo, oh, yung goodies. Kanina yung kinain mo, Shiba, ubos na. Saan-saan nakakarating eh. Baba dyan. Baba. Kainin mo, hindi kung ano-ano. Ay, nako. Kaya nagtatai ka eh. Kasi kahit ano na lang mahanap mo. Basta gumagalaw-galaw, huhulihin mo. Di ba? Food naman yan. Malambot na nga yung poops mo eh. Pag hindi ka gumaling, dadalhin ka na namin sa vet. Gastos na naman. Alam mo namang may pinagkakagastusan si ate, di ba? Magpagaling. Nakarinig na naman ng kung ano. Ubusin mo yan. Ubusin mo yan. Ayan na naman siya. Saan na naman pupunta yan? Makulit eh. Wow, kain-kain ah. Papalakas yan. Agpapalakas ang bebe namin. Pagkatapos uminom ng dextrose powder, gumanang kumain. Pati lemongrass. Kumain. Lahat gustong kainin na ngayon. Nagpapalakas ang bebeng yan. 2 araw yan malambot ang poops. Medyo dumami na yung kinakain niya ngayon. Magaling na siguro siya. Nawala na yung kinain na hindi natutunaw. Ang hilig kasing mangalkal ng kung ano-ano eh. Ayan yung mamaya iinumin mo pa yung dextrose powder na yan na nilusaw ko. Sinesyringe ko yan. Inumin mo yun mamaya, ha? Inom mamaya, ha? Inom, inom. Inom mamaya yun, ha? Di baling hindi maubos, basta ang mahalaga kumakain.
Siopao, magaling ka na? Huwag kang lalabas. Ayan si Siopao, guys. Masigla naman siya. Kaya lang basa talaga yung poops niya. Ayan. Sige ang lakad niya, hindi siya mapakali. Kasi naririnig niya yung mga ibon eh. Curious siya sa mga ibon eh. Oh. Ultimong walis. Ay, matusok yung mata mo niyan. Pasok! Psst! Kaya basa ang poops mo kung ano-anong kinakain mo. Ayan yung walis, oh. Kaya lahat ng bagay-bagay, basahan, walis, kung ano-ano. Lahat nakataas kasi gawa mo. Saan-saan ka pumupunta? Pasok! Pasok na doon. Siopao. Pasok doon. Saan-saan ka nakakapunta? Magaling ka na, no? Magaling na ang Siopao. Pag di ka pa magaling, dadalhin kita sa vet, tusukin niyang puwet mo. Sige. Na dito, basa dyan sa labahan, tsaka uulan, oh. May bagyo, tapos tumatambay ka dyan. Lika na, dali. Siopao. Ay, magaling ka na ba? Magaling na ba yan? Magaling na? Magaling na yan? Masigla naman siya eh. Basa lang ang poop. Nangangalawkaw pa. Maldita pa rin. Bad boy pa rin. Bad boy. Bad boy yan. Bad boy. Bad boy Siopao. Bad boy Siopao. Aray, aray, aray. Kakagat mo ko eh. Bad boy yan. Bad boy. Bad boy. Yan si Kisame, bagong ligo. Sarap ng tulog, bagong ligo. Tapos ginugulo mo. Ginugulo mo yan, Siopao. Sana gumaling na siya. Medyo basa-basa pa yung tae. Este, poops. Sorry sa kumakain. Poops. <laughs> Poops. Nangangawkaw ng mga dumadaan, oh.
Patulan ka niya ni Itim. Patulan ka ni Itim. Patulan ka ni Itim. Siopao. Siopao. Ala, sige, linisin mong sarili mo. Yung mga laruan niyo, oh, nasa upuan na naman, oh. Sinong nagdala nun doon? Mga taguan mo yun, ah. Kala mo may bata dito, puro pusa. Pusa at aso.